Ano ba talaga ang kuryente? Electricity explained in Taglish. Huwag kang matakot kung alam mo to. Alam mo bang araw-araw kang gumagamit ng kuryente, pero hanggang ngayon, hindi mo pa rin siya lubos na naiintindihan? Don't worry, explain ko ngayon in simple Taglish. Ang electricity ay simpleng galaw ng maliliit na particles tinatawag na electrons. Gumagalaw sila sa wire galing sa source gaya ng battery, planta o solarpanel papunta sa appliances mo. Parang tubig sa hose, voltage equals pressure ng tubig. Current equals dami ng dumadaloy. Resistance, gaano kahirap dumaan. Kapag sinaksak mo ang electric fan mo, dumadaloy ang electrons sa motor nito. Yon ang nagpapaikot sa blade. Ganyan din sa ilaw, sa rice cooker, sa cellphone charger. Lahat yan, galaw lang ng electrons sa circuit. Hindi mo kailangan maging engineer para maintindihan to. Kailangan mo lang matutunan ang basics. Alamin ang volts, amps, watts. Gumamit ng circuit protection. Huwag basta-basta magdikit ng wires. Kapag may tamang kaalaman ka, hindi mo na kailangang matakot sa kuryente. Ang kuryente parang apoy. Delikado kung di mo alam gamitin, pero sobrang kapaki-pakinabang kung alam mo ang sistema. Kung gusto mong matuto ng solar, basic electricity at wiring sa simpleng Taglish, follow mo na tong page. Every video, dagdag kaalaman, bawas kaba.